WhatsApp mga kasoy ya. sama niyo kami sa episode na to. <laughs> <laughs> kami maglalagay lagi book sa pispa na to. At kasama ko ngayon si Julius. Para ba? Jaido, pati si Wilman. Kameraman Si Jaido. <laughs> <Si> Jaido. <laughs> si ya, zero. Pati kameramanamin. Si Yatmin. Salam-salamin, what's up mga kasawiya? Nandito na naman po kami para ipahagi ang bagong content namin ngayong araw na ito. Samahan niyo po kami sa araw na ito na kung saan maglalagay po kami ng booboo trap sa loob ng palaystan. Mining to say kami ay manghuli ng alimango gamit ang booboo trap dito sa loob ng palaystan. At after 30 minutes ay balikan namin at para pantawin itong mga booboo trap na nilagay namin sa loob ng palaystan. <tong> uh, oh peron <laughs> so ayan na nga po mga kasoya. so itong unang panto natin ng bubu trap ay may huling limang mga kasaya tatlong laman ng isang trap na yan bubu trap At itong pangalawang trap namin na pinandaw ni Julius ay may huling limang mga kasoya. Pero mas maraming uh, na pumasok doon sa unang trap namin kaysa dito sa pangalawang trap mga kasoya. Dahil yung unang pando namin ay tatlo ang pumasok sa trap namin. Samantala itong pangalawang uh, trap namin ay isang limangon lang ang pumasok. Pero malaki mga kasoya. So good size at pwedeng kunin yan mga kasoya. So abahan pa natin yung mga mauli natin mga kasoya. Kita ko din. Ayan po. So yan po yung uh, pangalawang huli namin mga kasoya. So malaking limangon. Good size na po yan mga kasoya. Zero. So na guys yung ang pangalan niya ano eh S4 S4 S5 S4 S5 so lalaki yan lahat okay. at kung gusto nyo ang mga ganitong content catch and cook please pag subscribe follow like and share mga kasoya dahil malaking bagay at tulong yun sa amin mga kasoya alhamdulillah mga kasoya dahil itong ibang trap natin ay tatlo tatlong pumapasok na malalaking alimaw mga kasoya So ibig sabihin dito sa spot na to ay maraming alimango dito mga soya. So mapangan pa natin sa next episode namin ang pagpandaon ng malaking limango na nahuli dito sa bubutrap namin mga soya. Salamat sa panonood and God bless mga soya.